Mrs., tataasan ho natin ang dosage ng gamot ninyo. Hindi naman ho gaano ang side effects nito, pero
Mitch, halika.
Ano, sandali.
syempre medyo mahihilo-hilo ho kayo sa umpisa.
Dali lang.
Sandali.
Alam mo, kung may problema ka sa akin, sabihin mo, hindi pinagtataguan mo ko.
Natural lang ho ang reaction. At kung may iba pa ho kayong complaints, tumawag lamang ho kayo ng nurse.
Hindi naman kita pinagtataguan eh.
In the past few days, you haven't talked to me.
At agad ho kayong maaasikaso.
And you don't answer my calls.
Kaya wag ho kayong matakot.
Ano bang ginagawa ko ngayon? Di ba kinakausap kita?
Sa pagkakaalam ko, si Mrs. Salcedo lamang ang may sakit sa kwartong ito.
Mitch, napaka-childish mo.
Okay, fine. Childish na kung childish, okay?
Alam mo, every time na may sinasabi ako sa'yo, lagi mo na lang ako kinukontra. Para bang hinahanapan mo ako ng...
Pwede ba, Jonas? Can you please stop nagging me? Para ka namang matandang dalaga eh. Can't you see that I just want to be left alone?
Pwede ba? Kung magla-lovers quarrel kayo, medyo humanap naman kayo ng ibang lugar na pwede niyong pag-awayan.
Halika.
Ano?
Halika.
Lelaine, please, yung chart. Jonas, ayoko makipag-usap sa'yo.
Okay. Pero Mitch, dapat isettle natin to once and for all. Now tell me, what did I do wrong? Dahil ba sa comment ko sa'yo tungkol sa mami mo? Sabi mo sa akin may sarili kang pag-iisip. Well, I also have my own opinion about certain matters.
Pwede ba? Tumigil ka na, ha? Pwede ba? Hindi lang naman yun eh. Marami pa.
Like what?
Napakabilis nito eh. Tayong dalawa. At the start, I thought it was going to be fine. Jonas, maniwala ka sa akin. I like you. I really, really like you.
Anong gusto mo sabihin?
Siguro dapat bigyan muna natin ng isa't isa ng space.
What?
Jonas, gusto ko muna mag-isip. Ikaw din, pag-isipan mo na rin kung anong...
What? What did I do wrong? Mitch, what did I do wrong?
Wala. Wala kang kasalanan.
Ako ang mali. Does that give you any peace of mind? I'm sorry.
Ara?
Hmm?
Kunwari lang, Ara. Pag nagkita uli kayo ni Henry Ortiz, anong gagawin mo? Mahal mo pa ba siya?
Siguro mabuti, tapusin muna ninyo ang pagkain nyo bago kayo maglambingan.
Sorry ho. Ikaw naman kasi, Jake. Sabi mo 1 week lang kayo sa Cebu. Naging 2 weeks. Tuloy na miss na kita.
Hindi naman namin akalain eh.
Oo, ang daddy ko kasi. Pinigilan niya kami ni Jake. Pinakilala niya si Jake sa lahat na yata ng relatives namin doon.
Pagdating ng panahon, ikaw naman ang pakikilala ko sa mga relatives ko sa Pampanga at sa Tarlac. Kulang ang isang buwan para sa amin ni Jake.
Matagal pa yon. In the meantime, kailangang pag-usapan natin ang dapat gawin sa mga susunod na araw.
O nga pala, mag-uumpisa na mag-operate ang plastics factory sa January.
Good! Pilar, doon ka muna sa kusina. Isa pa, hindi lamang naman ang tungkol sa negosyo ang gusto kong pag-usapan natin. Kung hindi, ang magiging arrangement ninyong tatlo. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Jake, Arian, Ara, 2 taon ang hihintayin ninyo para kayo makakuha ng divorce at para naman si Arian at si Jake ay magpakasal. Sa loob ng panahong yan, nais kong humiling sa inyo para makaiwas tayo sa isang malaking eskandalo. Ara, kayo ni Jake ay kasal sa papel lamang. Pero kikilos kayo na parang tunay na mag-asawa sa harap ng tao. At Arian, hindi kayo magpapahalata ni Jake na kayo ay magnobyo. Jake?
Yes, ma. Hindi po namin kakalimutan.
Arian.
Yes, ma'am. Wala kaming kaugnayan ni Jake.
At ikaw, Ara?
Opo. Mag-asawa po kami ni Jake.
Aling maganda. Uminom ka muna, oh.
Pahiya kayong dalawa, no? <laughs>
Pakababoy kasi ng huling tumira dito eh. Pero pag na-cleanser at nalisol ito, maganda na. Ano nga pangalan mo?
Irene ho.
Irene. Presko dito. Saka importante, hindi nawawalan ng tubig. Konting linis, konting dekorasyon, okay na okay na to.
Eh, magkano hong renta?
1,500. 2 months deposit, 1 month advance.
Magsasarili. Kayong mag-ina. Doon pa sa Sampaloc. Eh, kung paano kayo?
Eh, itay, may kandado naman ho yung pinto eh.
Abe, eh, yung palabas-labas yung pa sa kalye.
Mang.
At saka may pera kang pinambayad sa deposito ng bahay. Pagkatapos nun, ano? Saan ka kukuha ng pera?
At saka, alam mo ba kung anong halaga ng pagkain ngayon? Nako, pagpasok mo ng supermarket at 1,000 lang ang dala mo, paglabas mo, maliit na supot lang.
Eh, alam ko naman ho yun, Mang eh.
Eh, yun naman pala eh. Eh, ba't pinagpipilitan mo pa gusto mo? Diyos ko naman, oh.
Huwag na ho tayong magdiskusyon. I've already made up my mind.
Hindi lang pala tigas ng ulo tawag dyan eh. Ang anak mo, Sally.
Anak, paano ka mabubuhay? Paano ang hanap buhay? Magkano ang hihingin mo sweldo? At saka, pag alis mo ng bahay, oh, yung bata maiiwan sa yaya.
Sally, ikaw na ang kumausap sa anak mo.
Sorry, miss, pero okay lang sa akin yun na undergraduate kayo. Kaya lang importante sa boss namin yung experience eh. Anyway, in the near future, pag may job opening kami, yung medyo hindi sensitive ng pwesto, we'll let you know.
Salamat ho.
Okay.